Kasong statutory rape naman ang dahilan ng pagkakaaresto ng isang most wanted person nang magkasa ng manhunt operation ng pulisya sa lungsod ng Puerto Princesa. Yan ang balita ni Patrolwoman Maika Luna.
Arestado ang isang top 1 most wanted person sa kasong statutory rape sa Barangay San Jose, Puerto Princesa City, kaninang pasado alas 4 ng hapon, ika-17 ng Marso. Kinilala ang lalaki na si Eugene Andaso Kabungkal, 60 anyos, isang construction worker, residente ng nabanggit na barangay. Ito ay sa pangunguna ng City Mobile Force Company Intel Operatives, Crime and Investigation Detection Group, 2nd Special Operation Unit Maritime Group, Police Station 5, Police Station 4, Police Station 2 at mga tanod. Naaresto ang suspek base na rin sa warrant of arrest na inisyu ni Honorable Jocelyn Dilig, Presiding Judge of RTC Branch 47, 4th Judicial Region, Puerto Princesa City, for the violation of statutory rape under Paragraph 1, Article 266A of the Revised Penal Code as amended by RA 8353, docketed under Criminal Case Number 42426. Habang wala namang piyansang inilaan sa nasabing kaso. Samantala, nasa kustodiya na ng Police Station 2 ang suspek para sa tamang disposisyon.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Nika Luna, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.